Okay, hindi good morning kasi meron po tayong bagyo. Sa kasalukuyan, ang Nueva Ecija ay nasa ilalim ng signal number two. At let's pray po for Bicol. Hindi maganda ang lagay ng Bicol ngayon. Malawak ang, malawak ang baha yung nangyayari sa Bicol. So, ang gloomy ng panahon. Nakakalungkot kung sa bahay ka lang magtatambay. Kaya naisip namin, mamingwit na lang kami dito. Malapit lang naman eh. At hindi ganun kalakas ang ulan. Kaya samantalahin natin. Muhukay tayo ng karagdagang pain, guys. So, ito yung target spot natin kahapon pa. Ah, yung bagong dating na tubig. Okay na yung lalim kaysa kahapon. Kahapon umabot dun sa may pinupwestuhan ni asawa yan eh. Pero ngayon, okay na. Tamang-tama na to. O, sana dito lang makahuli tayo. Walang lalayo. Makaabutan tayo ng malakas na ulan sa daan at sa spot. Yung asawa kung, kung kailan nag-aaraw, tsaka bumili ng kapote. Dahil maputik, nagdala ako ng paupuan at konting pa-umbrella. Uy! Puro mga cute ang kagatan, guys. Ang cute yun. Ubus ang pain.
Three hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
Hey guys, lipat muna tayo. Puro mga cute yung kumakagat. Ang uubos ng pain. Second location, sa hindi rin kalayuan at dating pinupwestohan. Ay, may nagpaparamdam. Ako? Ano kaya ito? Mukhang cute din ah. Manyanyamba tayo ng dory, guys. May kumakagat na rin dory ngayon eh, dahil sa pag-angat ng tubig. It's yun. Tilapia. Tilapia, guys. Tilapia. Okay, unang huli, tilapia.
Baka dito sila sumuba. Wala doon sa dati nating pwestuhan eh. Hmm. Ganyan ang tama, ayaw magpakuha. Ramdam number two. Dahil nakapagpakagat tayo ng tilapia, aasa tayo na tilapia yung mga mahuhuli natin, guys. Diba? Pinagpapagpagan ng floater. Sabihin, wala pang kumagat. Kalain mong may ganito dito. Problema, wala yung panalo. Huwag ka nang malikot. Kayanin natin ang mano-mano. Kaya naman eh. Oh, oh. <laughs> Atras, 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 atras. Hanggang dito guys, nasundan ako. Hmm. So gusto daw ni Kadensyo, yung mga ganitong angatan, gusto niya daw niya ma-experience. Sabi ko, may mas malalaki pa niyan. Pag yun ang na-experience mo, baka hindi ka makatulog. Newbie eh. First timer. Ano naman? Ano naman? Ay, what's this? Ay! Biyak! Biyak, guys. Anong gagawin mo sa biyak? Sana kung mga one hundred pieces ka. Yung isa kong pamingwit, tinanggalan natin ng floater. Hinahagis natin sa mismong current, sa mismong agos. May kumakagat pero mukhang maliit. Hayaan ko na lang. Oh, nalingat ako ah. Chena. Cream, mukhang nakakrim dory yung jowa ko. Nakikipagbakbakan siya over there. Oh, lakas oh. Ay, dory pa. Ang laki. Yes. Sabi ko na may cream dory dyan eh. Oh. Di tayo makalapit. Nasa kabila siya. Mm-hmm. Dahan-dahan. <laughs> Dory. Medyo matagal-tagal na rin mula nung huli tayong nakadali ng cream dory. Namimiss ko na yung lasa. Dalhin mo rito, baby. Isisigang natin yan. Sabi ko na eh, yung pag-angat ng tubig na yan, susubaan na naman ng dory yan. Hmm. Kasi nung isang araw, ang Lolo Pogs talaga nakadali ng cream dory dito eh. <clears throat> Kaya sabi ko, let's go fishing.
Kahit tayo ay may signal number two. Kagabi lang naman yung malakas eh. Pero ngayon ambon-ambon at lumiliwanag naman na yung kalangitan. Sana humupa na yung baha sa Bicol. Kakadurog ng puso. May mga kaibigan tayo dyan eh. Kailangan mo ng nail cutter ni Lulon? Malaki na po yan para sa amin na. Gaya ng sinasabi ko, hindi talaga nagkakaroon ng super laki-laking cream dory dito kasi nga po, dahil yung tubig natin dito lalalim bababaw. So pag lumalalim, sumusuba sila. Anong gagawin?
Putulin mo.
Ah, okay. Mamamatay pagka inano natin eh.
Nakalunok, hindi makuha.
Nakalunok. Palit tayo, marami naman tayong extra. Dahil medyo matarik yung ating kinalalagyan, din natin mabababad yung huli natin. Di natin mauwing buhay. O yan, sa bukid may tubig. Matarik po eh yung kinalalagyan natin. Tawag namin dito, Delta. Ah, ang tawag namin dito ay palalak. Aba, sari-sari na yung huli ko ah. Yo. Yak. Another. Medyo malaki-laking pararak. Oops. Mama. <laughs> Kalaki guys. Diyos ko Lord, tinan nyo naman. Mamaw, mamaw, mamaw. Maninira pa to ng rad eh. Mamaw, mamaw, mamaw. Talaga naman. Wow, mamaw. Ala ko pagkalaki-laki. Pagkalaki-laki naman talaga. Sabi ko na, another mamaw, mamaw, mamaw. <laughs> Yee! Yes, guys. Yan. Hip. Hipon nga.
Huling pitik guys. Tayo magpapack up na. Alas onse na ng tanghali. Yun. Ano to? Ah! Peking bangus. Uy, sumabol pa siya guys. Eh, sorry. At oras na tayo ay magluto ng ating pananghalian. Sapat na yung ating short fishing guys. Nakapang-ulam na tayo. Bawi na lang ulit tayo sa susunod na araw. And that's it for today's another fishing adventure. Kasama pa rin ang inyong kananay. See you guys next time. Bye!